Ang layo ng ano natin ah. Doon tayo sa may kabila oh. First time ko magdi-deliver doon at first time ko rin dumaan, dadaan doon ah. So ito yung papunta ng Macapagal Boulevard. Yan. Pag U-turn mo dyan, yan yung papunta ng Macapagal Boulevard. Ito naman, diretso tayo. Dito yung deliver natin. Saan kaya banda yun? So ayan, ah, nandun tayo sa kabila kanina, di ba? So ngayon, pabalik naman tayo rito. Ito kaya rito? Boss, pwede pumasok dyan? Pwede bang pumasok dito? Hindi, dito, dito. Ano na pala to? Cavitex na pala to. Hello po.
Hello po.
Good afternoon, Grab po. Dito na po ako sa may ano po, kanto po ng ano, bago pumasok ng expressway po. Diretso pa po ba ako, ma'am?
Saan na po kayo, sir?
Dito po sa may nag-i-espalto po.
Hi, opo, sir. Ah, diretso pa po yan dito sa loob.
Ah, pwede pumasok, ma'am.
Opo, pwede po.
Sige po.
Opo, pwede po yan. Hindi ko sa likod. May paltong pa ganun. Ay, si ano,
P A po.
ano po, sir?
P P A Tollway.
Opo, Pia Tollway, sir.
Diretso po, no?
Opo, diretso lang, sir. Pa papunta na rin po kami.
Sige po. Thank you po. Thank you po, sir.
Sige po.
Ay, tanong po ako, ma'am, dun sa ano.
Opo, sir, sir, kahit hanggang dyan lang sa, ano, sa gate po. Wala, kasi kasi wala. Wala.
Sabi may kasama ka na bata.
<laughs> Buti alam niyo yung ano.
Alin?
So, yung original to.
Alam, mabuti pa nga yun yung nakaraan eh.
Yung kay Gigi nung nakadiba?
Ang nagiging.
Ano ba yan? May inaway. May inaway. <laughs> May inaway din pala to si Papa ng huling ano eh. Huling pag-deliver nila.
Dito na ako. Saan ba ito? May...
Sige sir, ano, papunta, papunta na po kami. Ay, lagi yung bayad.
Sige po. Ah, sir? Sir, yung ano.